Hello nice people! Nandito ako sa aming barangay dahil pinatawag ako sa aming uh, maasahang barangay captain. Kaya pasok tayo sa aming barangay, kaway-kaway dito na side. Mga nagugwapuhang tanod para sa kahapsay o kalinaw sa among barangay. Sa wakas, nandito na yung request ko na wheelchair para sa aking mama. More than six months na rin siyang hindi nakalanghap ng sariwang hangin o nakapasyal-pasyal sa labas dahil nga hindi siya makalakad nang nagsimula siyang na-stroke. Ayan po guys, thank you so much sa aming kapitan at sa kanyang team, no? Kaya mabuhay ka, Barangay Kapitan uh, Gary Barriga, at syempre sa aming congressman na si uh, Pulong Duterte. Kaya Duterte lang talaga ang sakalam. Yan, maasahan talaga. Maasahan talaga sila pag meron talagang available o kung may kailangan ka at kung meron naman yung kailangan mo. Ayan, uwi na ako guys. Na-excited na rin yung mother ko. Kaway-kaway na naman tayo dito na sa Kalinaw kahapsay sa barangay, mga gwapo ha. Oh, oh, call. Oh, bata pa ko call. Ay ko kapila. Oh. Ah, lalagyan ang wheelchair ni Lola. Yan, yan, yan. Thank you so much. Uh, Congressman Pulong, and syempre sa tabang sa akong uh, barangay. Walang iba si uh, Pitan Barriga. Ayan, gora, gora. Rico, naglisod. Agoy, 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 agoy. Agoy, agoy, agoy. Dahil sana.
Paway na ako, sumbagan niyo. Wait lang. Sumbagan mong iman. Ay, kaya
Asa ding tinuod ang.
No, no, no.